Anong ganap sa mundo ng showbiz? Sumagot sa mga akusasyon si Carmina Villarroel na siya ay isang elitista at pakialamerang magulang sa kanyang mga anak. Sa isang media conference para sa kanyang GMA Afternoon series na Abot Kamay na Pangarap, ibinahagi ni Carmina ang kanyang kalungkutan dahil sa mga negatibong komento na natatanggap niya mula sa mga netizens. Matatandaang nasangkot si Carmina sa isyu ng hiwalayan ng kanyang anak na si Mavy Legaspi at aktres na si Kyline Alcantara, kung saan siya ay nasisisi ng ilang tao. Naniniwala si Carmina na may nagtatangkang sirain ang imahe ng kanyang pamilya, lalo na't hindi niya pa nararanasan ang ganitong klaseng mga paratang dati. Pinunto rin niya ang mabilis na paniniwala ng mga tao sa mga bagay na nakikita nila online nang hindi muna sinisiyasat ang totoo.
Kung masama akong tao, kung sinasabi nilang matapobre ako, or pakilamera ako, or ganito-ganito, na dapat noon pa. Diba? Dapat noon pa, na chismis na yan, na masama akong tao, na ganito ako, na ganyan. But if you look back, yung mga chismis, wala kang makikita ng gano'n. I'm not saying I'm perfect. Nobody's perfect. Pero wala kang maririnig sa akin na diva ako, na matapobre ako, ganito. Ngayon na lang, or ditong last year na lang, I don't know. So it only, I don't wanna say it, I don't wanna think about it, but it parang lumalabas lang na meron lang gusto talagang manira sa akin at sa pamilya ko. Let's all face that. Kasi sino naman ang gagawa all of a sudden, bigla na lang may gagawang ano. It's just so sad na ang social media ngayon, may nabasa lang, may napanood lang, papaniwalaan na kagad without really identifying or without really researching or knowing the truth.
Sa kabila ng mga batikos, nanatiling matatag si Carmina at pinaninindigan ang kanyang pagiging mabuting ina at tao.